Pag kumontra ka sa gobyerno, pag-iinitan ka. Bakit? Eh, demokratikong bayan tayo ah.
Pumalag na nga po ang bagong grupo na tinawag nilang Pilipino Tayo Movement sa ginagawang panggigipit ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos, na kung sino man ang magsasalita, uh, magpupuna, magbibigay ng permit sa ginagawang uh, hakbang ng Maisug Rally para sa uh, transparency uh, and accountability ay uh, nagkakaroon po ng mga suspension na bubuhay ang mga kaso na mahihina at walang sapat na basihan. Ay at uh, kinondena din po nila ang ginawa sa Kingdom of Jesus Christ kung saan marami po yung mga miyembro ang nasaktan at kabaliktaran ang nangyari. Imbis na sila ang magrereklamo, abay sila pa ang kinasuhan ng mga pulis na inaasahan po natin na magpoprotekta sa ating ordinaryong Pilipino, abay sila pa ang nanakit ngayon. Kaya ayon sa kanila, dapat talaga ay mawakasan na ito. Sa anong paraan? Yan po ang ating panoorin.
Nagiging normal ngayon sa Marcos Junior Administration ang salitang suspension. Kabilang sa mga nakatikim nito ay mga lokal na opisyal na kontra sa mga pulisiya ng kasalukuyang gobyerno. Halimbawa dyan sina Cebu City Mayor Mike Rama at Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Kapwa pinayagan nila ang pagsasagawa ng Maisug Peace Rally sa kanilang nasasakupan. Kaya ang bagong tatag na Pilipino Tayo Movement, pinuna ang nangyayari ngayon sa gobyerno.
Ngayon ho, pag kumontra ka sa gobyerno, pag-iinitan ka. Bakit? Eh, demokratikong bayan tayo ah. Malayang bayan tayo. We're supposed to have the freedom to speak our mind.
Pinuna rin ng grupo ang labis sa paggamit ng
Ayun, dito na po sila kakabahan mga kababayan po natin dahil marami na po yung uh, talagang nagising at handang magsasalita ngayon. At mukhang hindi natatakot ah, sa anumang panggigipit o opresyon na ginagawa po ng administrasyong ito. Kaya asahan po natin na mas marami pa po yung mga local L G U na magbibigay ng permit at hindi kayang magpatakot ah, sa Malacanang para sa hakbang ng Maisug. At yan po yung uh, nasabi natin na talagang matapang po itong mga taga Angeles City, Pampanga. Congratulations! At uh, kayo po ay talagang nagpakita ng inyong tapang uh, dahil hindi kayo nagpatakot uh, at hindi kayo pumayag na i-cancel ang uh, permit sa hakbang ng Maisug sa Angeles City, Pampanga. Of course, sa mga pulis po doon kasi nakakahanga po ang kanilang ginawang pagbigay ng protection ah, sa mga nagdalo sa hakbang ng Maisug sa Angeles City, Pampanga. So sa ngayon, malinaw na mukhang wala na akong panggugurgor na ginawa ang uh, Malacanang sa uh, local L G U ng Angeles City, Pampanga. At uh, naidaraos kasi na matagumpay at uh, narinig po ng mga ordinaryong Pilipino na nandun ang hinanaing at uh, kung ano po yung talagang purpose nitong hakbang ng Maisug na ang sinasabi nila ay destabilization at yan po ay isang haka-haka lamang at isang kasinungalingan.
Dahil walang destabilization sa grupo ng uh, Maisug Hakbang Rally. Ito ay pagpapahayag ng pagkadismaya at may mga nananawagan na B B M resign. Yan po ay kanilang personal. Ah, personal po nila yan na reklamo, personal po nila yan na opinion. At uh, hindi po konektado yan sa hakbang ng Maisug.
Puwersa ng kapulisan sa religious compounds ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ang operasyon nagdulot ng trauma at hanggang ngayon, nananatili pa ring takot at nangangamba ang mga manggagawa ng simbahan.
Ang pang-aabuso na nakikita natin na ginagawa sa iba't ibang parte ng ating bansa. Ating kalayaan magsalita, ang kalayaan mabuhay, ang kalayaan sa ari-arian. Doon sa Davao, nakita natin, bakit hindi natin mapigilan?
Hindi rin pinalagpas ng grupo ang pagsikil sa kalayaang magpahayag. Kabilang sa nasampulan dyan ng S M N I na pinatawan ng indefinite suspension ng National Telecommunications Commission. Sa network, umiere ang T V program ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pumupuna sa mga maling pulisiya ng Marcos Junior government.
Tatanggalan ka ng social media account. Tatanggalan ka ng media, tatakutin ng media, gagamitin ng pera. Hindi ho sa lahat. Pero sabi ko, totoo ito. Babarahan ka. Kukunin ang mga prangkisa mo.
Paliwanag ng grupo, nag-ugat ang lahat ng problemang ito sa labis sa kapangyarihan ng pamahalaan na ipinagkaloob ng nineteen eighty-seven Constitution.
In our Constitution, it is written that government has power to intrude in all aspects of life.
Kaya para mapigilan ito, isinusulong ngayon ng grupo na mabago ang konstitusyon. Ang konstitusyon na binalangkas raw ng mga maka-Amerikano at mga Kastila. Kung paano, nais ng grupo na magpatawag ng Constitutional Convention o CONCON. Isa ang CONCON sa tatlong paraan para amyendahan ang saligang batas. Sa CONAS o Constitutional
So ito po ha, abangan po natin mga kababayan kasi iba rin po yung kanilang sinusulong, which is ito po yung uh, CONCON. So hindi sila pabor sa People's Initiative, hindi sila pabor sa Chacha. Ang CONCON daw ang uh, mas maganda. So okay, abangan po natin yan mga kababayan po natin. At uh, syempre willing po tayo na makinig uh, sa kanilang paliwanag kung ano po ang mas maganda sa CONCON mga kababayan po natin. Pero sa ngayon, ito po yung uh, ikinatuwa po natin dahil mas marami na po yung puwersa ngayon na nagsasalita against po sa mga panggigipit na ginagawa nitong uh, nasa pwesto ngayon mga kababayan. At yan po ang dahilan kaya po uh, tumiwalag na po itong si V P Sara dahil hindi niya na kayang lunukin ang kanilang ginagawang katarantaduhan ngayon mga kababayan po natin. At kung titingnan po natin, tinanggal po ang general manager ng P T V four. Bakit? Eh, yung sinasabi ng ating mga kababayan ay posible na ang rason po ng uh, pagkuha o yung uh, pagiging matakaw ni uh, Liza Marcos ng alak na kuhang-kuha po sa video doon sa Malacanang kung saan inagaw niya nga po ang baso ni Chiz Escudero at tinungga ang alak, at hindi pa nakontento, ah, kumuha pa ulit ng panibagong baso at uminom ulit. Ang hindi niya inaakala na ito pala ay nakasunod sa kanya ang kamera ng P T V four at R T V M at kitang-kita sa live telecast po ito ah, ang kanyang tunay na ugali. Kaya ang tinitingnan ng lahat, ah, posible yon ang pinakarason kung bakit sinibak ang general manager ah, ng P T V four na si Miss Ana Puod. Ngunit dininay po ito ni Miss Ana at sinasabing walang kinalaman si Liza Marcos sa pagtanggal sa kanya. Ngunit ang mga empleyado ay mukhang hindi naniniwala. Kaya nanawagan po sila na ibalik po itong si Miss Ana Puod. Ngunit walang chance dahil nagtalaga na ng bagong uh, general manager ng P T V four, itong si Bongbong Marcos. At ang kanilang pakiusap ay sana daw ay hindi sila sibakin. <laughs> Eh kung wala sila kinalaman doon sa pagkuha ng video, uh, uh, pwedeng manatili I think sila sa pwesto. Pero kung sila ay may kinalaman doon, <laughs> asahan po natin, nakasama sila sa matatanggal, mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong mga personal na komento patungkol sa isyong ito, particularly sa pag-resign ni Vice President Sara bilang Vice President ah, ng Department of Education, ng ah, Vice Chair ah, ng ah, N T F L C A C. So, kayo na po mag-comment dyan sa ating comment section. Maraming salamat po. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow po sa ating mga social media platform para lagi kayong updated sa ating mga uploads. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.